Marami ang nag-oobserba at nakakapansin sa mga tagumpay na patuloy na inaani ng Iglesia ni Cristo. Maging ang mga opisyal ng pamahalaan ay humahanga sa maayos na pamamahala sa Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Ilan lamang sa mga sinasaluduhan sa I N C ay ang pagkakaisa nito, hindi lamang sa doktrinang sinusunod, kundi maging sa pagtutulungan upang maipagtagumpay ang lahat ng mga gawain at misyon ng I N C. Si Gerald Ranyes sa detalye.
Sa loob lamang ng sampung taon ng pangunguna at pangangasiwa ng kapatid na Eduardo V. Manalo ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, hindi matatawaran ang mga tagumpay ng gawain ng Iglesia ni Cristo kung saan bukod sa pagtugon sa pangunahing pangangailangang espiritual ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo, maging sa pagpapalaganap ng mga aral sa iba't ibang sulok ng mundo, ay naitanyag din ng Iglesia ni Cristo ang pag-ibig sa kapwa-tao sa pamamagitan ng humanitarian aid, hindi lamang sa mga kababayan natin sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang lahi mula sa iba't ibang bansa, partikular na ang paglaban sa kahirapan. Kaya ganito na lamang hinangaan ang malawak na gawain ng Iglesia ni Cristo.
Definitely, uh, hindi natin maikakaila yung uh, commitment in service uh, to God and country. Yun yung uh, talagang nakita ho natin. At uh, lubos tayong napagpala doon sa kanilang uh, uh, masidhing pagnanais na paglingkuran ng Diyos. At dahil dito, yung uh, katuruan na maging uh, daluyan ng pagpapala ng Diyos, hindi lamang sa bawat pamilya, maging sa komunidad at maging sa bansa, at hindi lang sa bansa, no, all over the world, to humanity. Nakita po natin na uh, galak na galak tayo doon sa kontribusyon. Uh, bilang isang Pilipino, nakita natin, no, sa, sa buong mundo, saan mang lupalop ng mundo, makikita natin yung nandun yung Iglesia ni Cristo para tumulong, mga kumalinga, magbigay ng uh, uh, gabay, at uh, higit sa lahat maipakita yung uh, uh, liwanag at asin ng sanlibutan.
Nakikita naman po natin, ano, uh, si Ka Eduardo, isa sa, sa ating mga tumutulong, lalo na sa ating mga overseas Filipino workers at sa mga kapatid na Pilipino all over the world. So this is a partnership between uh, uh, ang ating Iglesia ni Cristo at ang mga at ang mga namumuno sa ating bayan.
Nagpapasalamat ako sa um, sa mga Iglesia ni Cristo dahil sa pagtulong sa mga mahihirap na tao. Uh, alam ko yung mga nagawa nilang tulong, especially doon sa Sarangani, Sarangani, sa South Cotabato region. Napakalaki na naitulong ng uh, uh, Iglesia ni Cristo, yung uh, lalo-lalo na yung pag, pagbibigay ng pabahay sa ating mga mahirap at pagbibigay ng uh, sustainable livelihood.
Ang uh, saloobin na iyan ay ipinagpapasalamat natin sapagkat hindi naman lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan ang isa sa itinuturo ng Iglesia ni Cristo sa mga umaanib rito ay una, yung pag-ibig sa ating Panginoong Diyos, ikalawa, pag-ibig sa ating kapwa-tao. Bahagi ng pag-ibig natin sa kapwa-tao natin, yung pagpapaunlad natin ng pakikitungong mabuti sa kanila, relasyon sa kanila, at kasama doon yung pagtulong natin sa kapwa natin kapag ka bumabangon yung mga pagkakataong nangangailangan ang ating kapwa. Sa makatwid, hindi lamang dito sa Pilipinas ginagawa ng Iglesia ni Cristo yan, kundi maging sa labas ng Pilipinas. Kung napapansin man ngayon ng mga kapwa natin itong kilos na ito ng Iglesia ni Cristo, ang laging ipinaalaala ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang lahat ng kapurihan sa ating Panginoong Diyos.
Kamakailan lamang ay pinangunahan ng kapatid na Eduardo V. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang pagpapasinaya o pagbubukas ng I N C Museum, isang state-of-the-art museum ng Iglesia ni Cristo sa Quezon City, kung saan tampok dito ang kasaysayan ng Iglesia ni Cristo, kung papaano ito nagsimula hanggang sa matagumpay na paglawak nito at makarating sa iba't ibang dako ng mundo. Kasunod nito, sinaksihan ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ang pagbubukas sa publiko ng I N C Museum. Umani ito ng iba't ibang papuri mula sa mga panauhin.
Very impressive. Ah, uh, world class. Nakakatuwa at meron tayong ganito. No? At uh, naipapaliwanag din, nakikita ng mga kababayan natin na may mapupuntahan sila para yung kasaysayan ng iglesia. No? So, very impressive.
Napakaganda dahil naisip niya na i-build itong museum na to. And this museum will enable the uh, generations of Iglesia ni Cristo members to remember the life and times of the Iglesia ni Cristo from its founding in nineteen fourteen hanggang ngayon and in the future.
This is one of the best private museums na nakita ko. Ang laki-laki! four point six hectares yung floor space. Kaya I'm so amazed. Uh, congratulations talaga sa Iglesia ni Cristo for the Iglesia Museum. Uh, I hope and pray that uh, it will be successful. Milyon-milyon sana makarating dito para makita ang history ng Iglesia ni Cristo from the very beginning almost a hundred years ago. Talagang nakaka-impress and I'm so happy for the Iglesia community. Congratulations po!
Isang kahanga-hanga, no, na-preserve mo lahat yan, magmula pa yung kay, kay Ka Felix, uh, yung kay, kay Ka Ernie, kay Ka Eduardo, talagang makikita mo eh, no, talagang kikilabutan ka na, na sana sa ating gobyerno ganun din, na dapat pamarisan, ano? Kaya yung pinag-uusapan namin ng mga senador eh, sana ganito rin yung museum ng Pilipinas, no? Mapangalagaan ng ganito. Kaya siguro it's high time din mabisita natin yung ating museum ng Pilipinas nang maikumpara natin dito sa Museum ng Iglesia ni Cristo.
Itinuturing din na katuwang sa pag-unlad ng bawat lokal na pamahalaan ang pagsuporta at pakikiisa ng Iglesia ni Cristo sa mga programa ng L G Us.
Kami po sa San Juan ay bahagi rin po ng kasaysayan ng Iglesia ni Cristo. Kaya nung inikot namin yung museo kanina, uh, nakita ko rin yung uh, malalim na kasaysayan ng Iglesia ni Cristo na napakagandang natututunan ng lahat, uh, lalong-lalo na yung mga uh, Pilipino na nandito, pati sa mga dayuhang dadalo rin po sa museong ito. Alam naman natin ang Iglesia ni Cristo po ay ang laki na naimbag, uh, naiambag sa kasaysayan natin, hindi lamang dito, ngunit pati sa ibang bansa at uh, almost uh, all countries all over the world ay meron naman tayong Iglesia ni Cristo.
Hindi po kaya ng lokal na pamahalaan lang o ng kahit ng national pamahalaan lang uh, solusyon ng lahat ng problema natin dito sa Pilipinas. Kailangan po talaga ng, ng uh, tulong. Uh, at nakita naman natin kung paano uh, ang iglesia. Kaya nag ako, uh, kahit sa Pasig po, nagpapasalamat ako sa uh, lagi nilang pagtulong sa mamamayan, lalo na sa mahihirap.
May mga personal na karanasan na hindi malilimutang patotohanan sa kabutihang ipinamamalas ng mga kaanib ng I N C sa oras ng pangangailangan.
Ah, kahit po ako, buhay na alaala sa akin yung naranasan ni daddy ko nung minsay nasiraan ng sasakyan sa labas ng gate ng isang ah, simbahan ng Iglesia ni Cristo. Sabi niya sa aming mga, mga anak niya, kaagad lumabas ang mga kapatid na nasa loob at tinulungan siya. So damang-dama yung pagtulong, yung ah, bayanihan na ipinapakita sa lahat ng Pilipino. At tulad ng napanood namin sa video kanina, yung iba't ibang anyo ng pagtulong at pagsuporta sa paglago ng pamumuhay ng ating bayan ay patuloy sa loob nitong higit isang dantaon. Kaya't mabuhay po kayo at ah, sa ah, kalooban ng Diyos, naway magpatuloy ang inyong paglago at ang inyong ah, pagsuporta din sa paglago ng antas ng pamumuhay ah, panloob at panlabas ng ating bayan.
Wala hong kaduda-duda na ito'y ah, biyaya at ah, yung habag ng Diyos talagang ah, napaka-amazing at ah, yung ah, kontribusyon ng ah, ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. And I would have to uh, uh, say na very proud ako dahil taga Bocaue ako at yung Philippine Arena, the famous iconic uh, uh, building in the uh, place in, in, in the country is found in my hometown. Eh talagang nakaka, nakaka uh, bless, nakakatuwa at uh, lubos na nakakapagpala ng uh, buhay ng marami nating mga kababayan. So itong past years na nagdaan at maging itong iconic building na ating pinasinayaan, ito'y uh, isang manifestasyon ng uh, kabutihan at kapangyarihan ng Diyos na dumadaloy sa mga kapatid natin at uh, sa buong liderato ng Iglesia ni Cristo.
Kaya naman sa lahat ng tagumpay sa loob ng sampung taong pangunguna ng kapatid na Eduardo V. Manalo sa Iglesia ni Cristo, ganito naman ang naging obserbasyon ng ilang naglilingkod sa lipunan at pamahalaan.
Makikita natin yung development, no, sa liderato ni Ka Eduardo. Nakita natin na dito sa ating bansa pinatayo ang pinakamalaking indoor coliseum sa buong bansa. Nakapagpatayo ng isang ganitong advanced at modern uh, na museum at uh, dumami, no, ang uh, uh, membro ng Iglesia ni Cristo. Uh, dala ng Iglesia ni Cristo ang pangalan ng ating bansa. Bawat uh, simbahan, bawat kongregasyon sa ibang bansa, dala nila ang bansang Pilipinas. Kaya congratulations sa liderato po ni Ka Eduardo.
Yung sampung taon na pangangasiwa ni Ka Eduardo, napansin ko talaga yung mas lumagana pa, no? Hindi lang national eh, kundi international na, no? Na kanina, lalo sa presentation, halos sa uh, more than one hundred fifty countries ang nationalities ang miyembro. Tapos eh, napakarami ng simbahan at uh, mga bago pang na, uh, naitatag sa iba't ibang lugar. Kumbaga, syempre pride natin yan bilang Pilipino na isang uh, organisasyon, isang relihiyon tulad ng Iglesia ay uh, nakikilala sa buong mundo. At yan ay sa loob lamang ng, ng sampung taon.
Una sa lahat, lumago, lumaki ang simbahan. Ah, hindi lamang sa Pilipinas kung hindi pati sa abroad. So nakikilala na po ang Pilipinas sa abroad at, at mas marami lumalapit na po sa Panginoong Diyos. And then yung disiplina na nai-impose po natin sa mga miyembro ng simbahan, yan na po, medyo sa nationwide po, nararamdaman na po yun. Yung vision para po sa ating bansa, yung pagmamahal sa Panginoon Diyos, lumalawak na po sa ating bansa. And that can only do good for our country.
Nakamamangha at lubos na nakapag, uh, uh, inspire sa aming mga, uh, public servants to really work harder and, uh, yung pinakita nila na commitment, no? When you talk about the word commitment, yung having that, uh, um, extra mile, willingness to walk the extra mile, uh, yun yung aming naramdaman. Kaya natutuwa kami at lubos na napagpala sa kontribusyon ng, uh, Iglesia ni Cristo, ng buong, uh, samahan ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ni Ka Eduardo Manalo.
Napakaraming na-achieve. Ano, hindi niya napabayaan yung mga naitatag nila Ka Felix at saka nila Ka R D. At uh, dahil dito sa pagkakatatag nito, uh, pati na nga yung Philippine Arena at yung mga iba pang mga uh, itinalaga at itinatag sa ibang bansa. Napakagaling, napakaganda at uh, talagang mahusay ang pamama-, pagka, pamamahala ni Ka Eduardo.
Maging ang pinapamalas na disiplina ng Iglesia ni Cristo ay totoong hinahangaan din.
Napakahalaga ng ambag ni kapatid na Eduardo Manalo at ng kanyang isang dekadang pangasiwa sa ating pamahalaan sapagkat nagpakita siya ng tamang pagdisiplina sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo at gayon din sa mga namamasukan sa iba't ibang ahensya, departamento ng pamahalaan. At nakita ko rin na kapag may nagkamali ay dinidisiplina sang-ayon sa banal na kasulatan. Kaya't makikita natin ang pagsunod ng tao sa puso sa mga namamahala, hindi lamang sa loob ng Iglesia ni Cristo, kundi maging sa mga tanggapan na pinapasukan ng mga miyembro nito. Mabuhay po kayo, kapatid na Eduardo Manalo, at naway lalong umunlad ang inyong pangasiwa, pagpapalaganap, at pagpapahayag ng mga kautusan ng Diyos upang sa ganon ay nagiging halimbawa ng lipunan upang maghari ang kapayapaan sa ating bayan at paghahari ng batas at katarungan.
Binabati natin ang buong kapatiran ng Iglesia na ni Cristo, si Ka Eduardo Manalo, uh, sa kanila pong uh, pamumuno, no? Itong uh, nakaraang sampung taon, no? Na mas lalong uh, lumaganap sa buong mundo, hindi lang sa buong bansa, ang kapatiran.
Congratulations po sa Iglesia ni Cristo. Congratulations sa inyong uh, bagong binuksan na, na museo. And uh, keep up the good work.
Ka Eduardo, ako po'y nagagalak at uh, lubos na uh, very humbled na makabati po sa inyo. Uh, I've met you several times and uh, every time na nabibigyan po ako ng pagkakataon na ma-meet po kayo ay talagang nag-uumapaw yung kagalakan sa aking puso na na ma-meet ang isang uh, lingkod ng Diyos na wala pong ibang inisip kung hindi bigyan ng uh, uh, guidance, ng, uh, ng uh, liwanag at uh, yung moral compass ng ating bansa pag uh, binabanggit, laging kasama po yung uh, pangalan Ka Eduardo. Kaya po mabuhay kayo.
Congratulations sa lahat ng mga kapatiran ng Iglesia ni Cristo, uh, lalo na kay, kay Eduardo Manalo.
Nakita ko po at nasaksihan ang kanyang paglingap hindi lamang sa mga kapatid na Iglesia ni Cristo, kundi maging ang sambayanang Pilipino na mahihirap, na umaasa ng pagpapayo at pagkalinga, pagtulong sa panahon ng kalamidad, panahon ng mga pagkakasakit. Kaya po talagang sumasaludo po ako sa pangasiwa sa isang dekada, sampung taon na matagumpay na pangasiwa ni kapatid na Eduardo Manalo.
Sa lahat ng tagumpay at pagsisikap ng Iglesia ni Cristo, iisa lamang ang layunin, ang makapagdulot ng kapurihan sa Panginoong Diyos.
Ang isa sa naaalaala ko na binigyan diin ng kapatid na Eduardo Manalo noong sentenaryo ng Iglesia ni Cristo, kung meron kang nais na uh, ipagsaya, ipagmalaki, gagamitin ko na yung terminong yon, ang itinuturo ng Biblia, ipagmalaki mo, ipagsaya mo na nakikilala mo kung sino ang Diyos. At yan ang sana ay patuloy na maalaala ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Para sa Eagle News, Gerald Ranyes, I am one with twenty-five.